Ang kwento ni Juan Tamad mula sa pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang tahimik na bayan, may binatang nagngangalang Juan. Suot ang kanyang luma at punit na damit. Siya'y kilala hindi sa lakas o talino, kundi sa pambihirang katamaran. Pinakagusto niyang maghapon ay humiga at matulog sa ilalim ng punong bayabas. Isang mainit na hapon, nagising si Juan sa matinding gutom. "Juan, halika, may kaunting pagkain dito," tawag ng kanyang ina mula sa kanilang barong-barong. Ngunit para kay Juan, ang ilang hakbang na paglakad ay tila napakalaking gawain. Sa sobrang katamaran, tumingala si Juan at napansin ang matatamis at hinog na bayabas sa itaas. Umabot sa kanya ang kanilang halimuyak at agad siyang napalunok sa labis na pagnanasa. Biglang may pumasok na ideya sa isip ni Juan. "Bakit pa ako aakyat at mapapagod?" bulong niya sa sarili. "Hihiga na lang ako rito, ibubuka ang aking bibig at hihintayin kong mahulog ang bayabas." At ganoon nga ang ginawa niya. Humiga si Juan at matiyagang naghintay. Lumipas ang tanghali hanggang sumapit ang hapon. Gumalaw ang anino ng puno, ngunit si Juan ay nanatiling walang kibo. Ilang ibon ang dumapo sa puno at nagsimulang mag-ingay. Para bang nagtataka o baka nagtatawanan sila sa nakakatawang anyo ng binatang nakahilata sa ilalim ng kanilang tahanan. Ngunit sa halip na mahulog, kinain ng mga ibon ang mga bayabas. Tinuka nila ang bawat hinog na bunga. Nagpipiyesta sa tamis at katas nito. Pinagmasdan lamang sila ni Juan, masyadong tamad para itaboy. Umaasang may matitirang isa para sa kanya. Mabilis na naubos ng mga ibon ang lahat ng bayabas. Wala silang itinira kahit isa. Busog at masaya, nagpahinga sila sa mga sanga, habang si Juan sa ibaba ay lalo pang nagutom at nainis. Habang natutulog si Juan, may ibong dumapo sa tapat ng kanyang mukha. Maya-maya, plop! Hindi bayabas, kundi dumi ang bumagsak diretso sa kanyang bibig. Ah! Sigaw ni Juan habang galit na bumangon. "Mga walang hiya kayo!" Samantala, masayang nagliparan ng mga ibon. Humuhuning parang nanunuks at naiwan si Juan na gutom at marumi.